Patuloy naman po ang pagbangon ng mga naapektuhan ng baha sa Marikina. Nakabalik na ang marami sa kanilang mga bahay pero meron din namang lilisanin na ng tuluyan ang lugar dahil sa pabalik-balik na peligro. May ulat on the spot si Claire Delfin. Claire?
Maris, nakabalik na nga sa kani-kanilang tahanan ang mga residenteng nagsilikas dahil sa baha dito sa Marikina. Bagamat uh, hindi pa makakapagbalik eskwela bukas sa mga pampublikong paaralan dito sa lungsod, ay inihahanda na rin ang mga eskwelahan dito. Ang Marikina City Fire Department ang nanguna sa paglilinis sa H. Bautista Elementary School sa Barangay Concepcion uno. Paghahanda ito para sa balik eskwela ng mga bata sa mga susunod na araw. Matagal din kasing ginamit ang eskwelahan bilang evacuation center. Sa Barangay Tumana naman, kahit yung mga nakatira sa gilid ng Marikina River ay bumalik na sa kanilang tahanan. Kanya-kanyang linis ang mga residente sa kanilang mga bahay at gamit na binalot ng putik na dala ng baha. Ang ilan naman nakapaglaban at nagsasampay na ng kanilang mga nabasang gamit o damit. Sa uh, si Aling uh, Ligaya, abala sa paghahanap ng mapapakinabangang damit mula sa relief goods na ipinamahagi sa kanila. Habang abala ang iba sa paglilinis ng bahay, si Maria Jenna naman abala sa paghakot ng kanilang mga gamit palabas ng bahay. Lilisanin na raw nila ang lugar at sa Antipolo na maninirahan. Pagod na raw kasi siya sa madalas na pagbabaha dito.
Eh, may phobia na kami sa Ondoy. Mas lalo na ito, dalawang beses pa. Ang hirap. Nakailang baha na kami dito, pang-apat ko ng baha to eh. Oo, mahirap.
Maris, uh, tirik na ang araw dito sa Marikina at karamihan sa mga residente rito ay uh, back to normal na. Maris.
Mabuti naman yan. Maraming salamat, Claire Delfin.